mabungahong kagabhiyon mga iksoon ah, uh, pasensya na wala tayo live no kay as what I have said uh, sa uh, taga PLDT sa amang lugar na igo nga muha dire ikson but it's okay ah, uh, nara ko ito bagun karon mga ikson na yung tana na ako akong brad ikson naka FS ko kay brad na ako ni from Cebu dili na ako i-mention ang iyang name yung mauni yung pangutana mga ikson no short video lang karon, no pero naani siya pagtulunan. Iyan pong tanan ako, Mauna Ikson. Makita niyo sa screen. Ako masawang Mayong hapon, Brad. Unsa imong paborito nga verse. Uh, simple ra kayang question, mga ikso. Ano? Nangutana siya na ako. Unsa ang akong favorite verse. Brother, uh, thank you kayo sa imong uh, message. Long live the kanunay uban sa gracia sa gino. Now, akong share akong favorite verse. Wailain, Brad. Huwag sa tanan, diha. Para makabalo mo sa akong pinaka favorite verse. Dagan actually, dagan ko mga mga memory verse nga uh, paborito nako na pero para nako na mao ni ang akong pinaka paborito. Tagana. 2 Corinthians 5:17. According to Saint Paul, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, the new is here. Okay? So, pagpasabot on, ingon si Pablo, ang tanan nga naa ni Cristo bago na siyang binuhat ang karaan na kung binuhatan or natong binuhatan ng labay na no kay nanamon tas Ginoo kunya ang bagong mga butang or bagong pagkatao nato nahiabot na, nahi na. nganong ako maning paborito nga verse ako ni siyang gipili as uh, may gitawag og uh, favorite verse nako na mga igsuon tungod kay unas tanan na, nahitabo siya nako na mas maayo man ang paborito natong bersikulo niya atong i sa atong mga higala nga nahitabo sa nato. Para na ako magdumay mura og uh, dili ka effective kung mo-share ka. Example na kay mga verses imong verses Bible verses imong i-share sa imong mga kaila, mga amigo, mga higala nimo diha, imong pamilya imo siyang i-share pero ikaw mismo wala kasi nati ang bersikulo. Dili siya ka effective. Pero para na ako iksoon, maong ako ning ipili nga maoy paborito na ako nga bersikulo kaning ang tanan nga ang anaan ni Kristo, Mahimo na siyang bagong binuhat. Ang ang daang mga butang ni Agina o ang bagong pagkatao na hiabot na. Mao ni karon, no? So ako sing gipili tungod kay ako mismo na nati ani igsoon. Ako mismo igsoon sa diyang ni commit ko relationship ni Jesus Okay? Ni, ni, na ako'y gitawag o intimate relationship ni Jesus na himo kong bago o kalit, no? Ang akong pagkasalbahis, pagkaadik-adik, egsoon akong pagpamligyag, syabu, pagkabisyuso, pagkahimabay, tanan mga kabuang na biyaan akong bagong pagkatao nga maoni karon na sinati nako sukad na himugso si Kristo sa akong dughan. Amen. na nga ako ning himong paborito nga verse. Nga naman, tungod kay ako mismo na kasinati. Ani nang uban maingon nga dili man ay ka panghambog hambog ka kayo kay nang ang akong kabag no wala nang kuning panghambog akong gipanghambog si Kristo nga naghatag nako kabag-uhan nganuman tungod kay dagang mga tawo nga steel Ah, nagsigiksi mong sa gapos sa makadaot na bisyo, gapos sa mga pornography, fornication, any addiction, mawa wow, malipay si Lord. That is why, mao akong usa ka paborito or pinaka paborito nga verse kay ako po ni share niya nila sa mga amigo na ko, mga igala, mga katauhan nga tinuod ni kay diri ko gikan kanhi ko mao ni malito sa albahis barumbado apan sa diyang nakigrelasyon ko ni Kristo. Sa diyang nakoy intimate relationship with Jesus Christ, na iusa ko ni Kristo na ba bago ko No? Mauna nga ako ng paborito nga birds muna Brad? Mo ni akong favorite verse why? Tungod kay ako mismo na kasinati ini. Na kasinati ko mismo nga sa dihang mahimugso si Kristo sa tungdughan, dugahan makigrelasyon ta ni so Kristo, mabag-o ta dili relihiyon makapabag-o na to. Kung dili atong relasyon ni Kristo kay ako na balik-balik bisan asa nga sulok ko mga igsuon nga dapat lo uh, Visayas, Mindanao, nabot na ko laing naso digsuon, mao gyud akong gi-promote si Jesus. Why? Kay bisan pa igsuon og aktibo kita sa atong gituhan, di nga nga di gibarugan kung ikaw mismo in our heart wala tay intimate relationship ni Jesus di punta mabago pabilin gyud puntang mga bit pabilin gyud puntang palahubog pabilin gyud puntang lulong sa makadaot nga bisyo makadaot gani atong lawas templo ani eh. ang pinganan kayo, di ginaan ang Ginoo masuk ko ingon na ingon ang pulong sa ginom, mga eksyon nga kinsa ko maglaglag sa templo laglagon usab niya no so ang pinganan eh. no mao na mga eksyon nga kinahanglan nga ang mga butang wala makapaymaya sa Ginoo oh, likaya na ginanato no so ang usa sa makapahatag na tug tinudanay nga kabuguhan wala may lain kanang mahiusa ta makigrelasyon ta ni Kristo. mao na akong favorite verse bride kaya ko mismo nakasinati ana sama sa kong ingon igsoon lahi gyud kung magsitag share of verse niya ikaw mismo di makapamatuod ng tinuod na, na imong gisulti mahugra man nagherse or mahugra man nag uh, mura bitaw og basin pamasin mura bitaw og uh, tagna tagna pero kanang ikaw gid mismo na kasinati, mas epektibo pareha na, na ko igso no second corinthians 5:17 wa uh, that's my favorite verse kay ako mismo na kasinati, ana nga kung naa ni Kristo mabag-o kita dili religion Amen. So, uh, muna kong ikatubag sa pangutana Brad. Brad, long live ka ha? No? So, ampo amping habanti mga iksoon to God be the glory. God bless.